Ang hirap bumuhay ng kamatis ngayon tag-ulan. Kaya yung mga kamatis sa amin ay nabulok sapagkat ito ay January na, lampas ang kalahatian ng buwan. Halos wala pang tigil ang ulan. Kagabi ang lakas pa rin ng ulan hanggang madaling araw. Kaya ito, naging damuhan na at yung ililipat sana namin, napabayaan na, hindi na nailipat. Ngayon sa akin tingin ay magtatag-araw na, aming nilinis. Ito'y hindi ito nalagyan ng ipot ng manok. Hindi na abunuhan. Pero nakalagay dito sa isang plastic na maliit. At yan ay, kwan, hindi ko na inaasahan na nagaganda at bubunga. Pero kwan eh, bumunga ng ilang piraso oh. Aba ay mag-igi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Naka 16 din. 17, hindi ito naabunuhan. Kasi pag yan ay andyan sa lupa at malakas ang ulan, nabubulok kahit yan ay pataasin mo. Pero ito yung technique pala. Ipapatong, eh, lalagay mo sa plastic, ipapatong sa lupa na mas mataas siya kaysa dito. Ay kung ito pala inabunuhan ko, tapos ay binalagan, aba ito'y lumaki. Sa susunod na pagtatanim ng kamatis, alam ko ng aking gagawin kapag tag-ulan. Ilalagay ko sa mga paso, ilalagay ko sa mga plastic para makasurvive kasi ang kilo ng kamatis ay inabot ng 300. Sapagkat yun nga, nabubulok yung mga puno ng kamatis. Pero ngayon, sa mga parting north ay bumubunga ng mga kamatis, mura na. At ito yung aking natutuhan sa pagpapabunga ng kamatis tag-ulan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.